Hi guys! Andito tayo ngayon dun sa salon ng friend ko. Magpapa hair makeover tayo ngayon. Ayan. Dito tayo sa Leah Salon for Men and Women. Ayan. Matagal na rin ako hindi nakakapagpasalon guys kasi lagi akong busy. Saka walang time. So, pag uwi ng Pinas, ayan. Magpapakulay naman tayo ng hair. Ayan, let's go! Ayan guys. Ang salon ni Madam. <laughs> Ano ba? Ah! Inaman na. Ayan ang asawa ng aking classmate.
Sa inyo?
Ayan, classmate ko din yan, guys. <laughs> Ano? <laughs> Ayan. Ito ang kanyang salon, guys.
Ang gagawin natin sa kanyang hair ay color with rebond. Wow, magpaparebond si Madam.
10 years na yan, hindi nare-rebond.
Abangan nyo na lang po ang before and after. Ayan.
Ay, first time ko nga palang magpapareband, guys. Hindi ko pa na-experience for my whole life.
Ilang years?
Pwede pa nga ako nagpapareband. First time lang ako dito magpapareband, no? Ayan guys, ang ating mga friend, ang mga hairdresser.
Hairdresser.
Ayan. Picturean mo ba yung aking hair? Yung aking ano ha, yung hair ko nung before and after day. Ayan. See you later lang guys ha. Guys, naghintay pa ako ng sahod sa ano, sa apartment para makapagpa-reband, saka makapagpakulay ng hair. Ayan.
Tayo, eh, ano mo.
<laughs> Mangangalay tayo guys. Wala kasi akong ano, wala pa nga ako, bibili pa ako sa Shopee o kaya sa SM na lang ano.
Tanga dapat kasi ngayon.
Sa SM ano, maraming ganun.
Tagal-tagal mo na nagbablog, ngayon ka lang.
Hindi nga kasi tinamad-tamad na tamad akong sulong na gala. Alam mo naman. Eh nung, kaya pumunta na ako dito, baka kayo abutin na isang taon <laughs> bago makapagpaano.
Nauna ka pa ni Ate.
Palaging bukas. Kaya nga sabi ko, ay darling, sana ay ano, sana ay ako ay sinama muna. Sabi.
Hindi na mo ilagay kaya.
Ay, kuya, kuya, nagkakaya sa kanila.
Wala na po natin siya. Start. Kuya.
Pinasakay ako ni Ate Maya. Kuya,
Nang para nasa.
alam mo, pag stress mo ko talaga ako yung nangulugod eh.
Mundo.
Alam na sa sarili ko. Kita ko na-stress sa aking ano, tenga.
Ano? Okay lang.
Medyo hindi na siya sumasakit. Hindi na siya sumasakit.
Ako
Parang, check up ako sa ano, sa ano.
Follow up check up sa Parañaque.
Nagsayaw ka nung sa vlog mo.
Saan?
Tangi ka, parang natin sa Lucena, may kasayaw kang babae.
Saan?
Tangi ka.
Ay, sa Facebook? Oo. Ay, ay, sa Facebook tayo. Sinama na ako ni Totoy. Sa Lucena, nagpag kami. Uy, ba tayo sa Lucena? Kakainis na.
Diyan.
Ha? Si Jimmy buntis tayo.
Tama.
<laughs> Mga kayo tayo. Punta natin.
Yan.
Ha? Pupunta ko doon, ibablag ko yung habang nangangalakal. <laughs> Oo, mabalik ako.
Sabi nga tayo mapunta sa kanila.
Eh, putik sila, layo niyo.
Ang babaw.
Eh, sabi?
Kasi magpapamilya.
Ay, Papa Binyag. Ay, dali, go. Tara.
Nakanindam ka.
<laughs>
Tapos tayo magbablog, sakay tayo sa... Ay, saan tayo?
Oo.
Sa tren.
Sa tren.
Ay, dali, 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 dali.
Tangi ka.
Ano?
Hindi, hanggang sa Pablo tren.
Dali, dali. Dali.
Oo. Tanga ka.
Doon, hindi pa.
Sasakay tayo sa Lucena dito sa may Dalahican. Tapos nakatren
Oo.
Diretso tren.
tayo.
Ay, dali doon. Oo nga pala, may LRT.
Tangi ka.
May ano nga pala dyan.
Oo nga. May tren.
May Ay, dali, go. Tara, kailan yun?
Hanggang San Pablo, ang ganda.
Dali, sama mo ako doon.
Oo. Galing ng vlogger.
Kay Kumaring Jessica at kay Paring Rani. Uy, sama mo ako doon, Bi. Bi.
Oo nga.
Bigla nga, huwag mo ako kalimutan.
Update kita.
Uy, isama mo ako doon. Available ako.
Paalis na naman yata.
Available ako ng lakaran. O, dali mag-vlog tayo sa Batangas. Dali.
Tama San Pablo.
Ay, nagpapa San Pablo pala.
Bye.
Ha? Nasaan na ba yun?
Magkano ang bili mo sa cellphone?
Tae, mura lang yan. 5K yan. 5K.
Makinis.
Ay, bakit ganyan ang tae mo?
Ayan, ang ganda. So, binabalawan na po siya, guys. Oh my God.
<laughs> Ayop tayo.
Kita na yung color sa blonde.
Ay, dali.
Ayan, guys. Ang color niya ay platinum blonde. Ayan, sobrang ganda ng buhok ni client. Sobrang satisfied siya. So, ang ginamit nating brand ay brand ng Bremod, 10.10. And then, platinum ash blonde siya, guys. Ayan, sobrang may pagka-ash siya and then brown. So, iririba naman natin siya ngayon. So, nilagyan na natin ang gamot na pang-riban. Number 1.
Kailangan ganyan, ganyan. Ganyan.
45 minutes.
Uy, 145 minutes yan tayo.
Tama, 20 minutes lang.
Baka, ano, 20 minutes. Ayan guys, merienda muna tayo ng ating chami. Ayan, si Madam. Siguro marami doon.
Regular nila 120. Pero marami din lang. Ito kasi overload.
Ah, ganyan. Ah, 120 yung ano. Ano to?
Maganda yung cellphone niya. Maano, maganda ang camera. Tsaka ang pangit.
Mura lang yan, be.
8,000 nga lang sa akin, pangit eh. Ano? Maganda ba yung camera?
Be, mura lang yan. Saan lang yan?
Okay na sa akin ah.
6K lang yan, be.
Magkano sa'yo yata 8?
Tama.
6K lang yan.
Nasaan kaya si Jessica?
Wala pala labi mo.
Ito ginagamit ko sa ano.
Hindi natatagal.
Pag nagbabar. Oo. Dala ko pa ito.
Maganda yan.
Kasi hindi siya masyado, hindi agad-agad nagpipade.
Kain lang kayo ng kain. Nakakataba to, alalahanin nyo.
Minsan lang naman ah.
Barong.
Magkano pa? Lahok pa oh. Isang lahok. Dito ka na order. Pero masarap ang ano ng kapatid, ng pamangkin mo ah.
Bihon, ano yun? Ano? Alay?
Si Clarice. May kailangan ko. Antok na. Ay, antok na po ang ano, ang aking hairdresser.
Ayan.
Ayan na, finished product na.
Finish na po siya. Hindi pa po siya napaplantsa. Maganda na yung hair niya. So, paplantsahin naman po natin siya para mas lumapat yung buhok niya.
Antok na ang ating vlogger.
Ang vlogger ng Quezon.
<laughs> Antok na din ang pag... Antok na din si Miss Leia. Antok na eh.
Ang ko ako gabi.
Saan ka na linggo?
Dati siya.
Nagabing-gabi ka? Eh, linggo kumakain gabi?
Yes, Jis.
Oh no! <laughs> Ay!
Yan!
Huwag mo na katuktukan, darling!
Vlogger ng Quezon.
Huwag mo katuktukan na doon sa tuktok. Huwag mo na doon plantsahin. Masyadong manipis.